Ng apoy, anak ng liwanag, at anak ng araw, at anak ng mandirigma. Ang lahat ng espiritu na nasa kanyang katawan, panglabas, Ama, at panloob. Narito ako sa pamamagitan ng iyong mga salita. Salita nga nagbibigay buhay. Lahat ng espiritu o gawa ng tao nga nasa kanyang katawan, Ama, sa pangalan at kapangyarihan mo at sa banal mong kapahintulutan. Ang lahat, Ama, ay matutunaw, anumang klaseng sakit, espiritual man o pisikal na karamdaman ng tao. Ikaw ang lunas para sa tao. Binigay mo, Panginoong Hesus, ang iyong buhay para sa mga tao sa lupa, para, Ama, sila'y iligtas sa sakit at iligtas sa kamatayan at sa kasalanan. Ikaw si Jesus Nazareno, ikaw si Jesus el Santo Cristo, ang hari ng mga hari, Panginoon ng mga Panginoon. Lahat ng espiritu nga nasa kanyang katawan, galing kay demons, galing kay Satan, galing kay Beelzebub, galing kay Caesar, galing kay Balak, galing sa hindi nakikita, sa pangalan ni Jesu Kristo na siyang ilaw at liwanag nga nagbibigay buhay ay si Jesus ng Nazaret. Lahat na dumi, lahat na salot sa kanyang katawan, inalis ko sa pangalan ni Jesu Kristo ng aming Diyos at Panginoon. Panginoong Jesus, ikaw ay nasa akin, Ama, at ako naman ay nasa sa iyo. Salita mo ang ipinahayag ko sa tao para ang tao magbago at manampalataya sa banal mong liwanag, sa banal mong kapangyarihan. Ang langit at ang lupa ay napaparam, subalit ang iyong mga salita ay hindi mawawala dahil ikaw ang Diyos at Panginoon na lumalakad sa ibabaw ng tubig. Jesus ang banal mong pangalan. Ang salita ay maganap at ang salita ay Diyos.
Si Mami. Si Mami.
Oh, ano pakiramdam mo? Ha? Ano pakiramdam mo? Sumakit. Oh, ano pakiramdam mo na? Man. Ano ko pa mo, ha? Sige, ano mo?
Panginoong Hesus Nazareno Santo Cristo, hinihiling ko, Ama, ikamay mo ang papatong sa kanyang mga paa. Ikaw ang Diyos at Panginoon na nagpapagaling ng lahat ng sakit, lahat ng karamdaman. Ikaw ang nagpapagaling dahil ikaw ay si Jesus ng Nazaret na aming Ama at Panginoon na makapangyarihan. Jesus ang banal mong pangalan. Minute pa, hindi na. Ilang araw na to? 4 na araw. Pag inabot isang linggo, di lalo.
Uy, uy, uy!
Upo lang dyan.
May sombrero mo kay.
Huwag na.
Ay kayo sombrero mo.
Diyan, dito kayo upo. Upo kayo dito yan. Dito kayo. Dito kayo. Huwag kayo dyan kasi.
Makulit ka talaga, Kay. Tali ka talaga. Oh.
Yan, lagi at saka lagi ito magdasal ha.
Dito kayo.
Tumawag sa Diyos para ipagkaloob ang patuloy na kalakasan kagalingan.
Tara, Kay.
Dito, dito. Dito kayo.
Tara. Okay. Huwag makulit.
Diyan lang kayo, upo lang.
No.
Huwag ka dyan magalit si kuya. Dali, dali. Huwag ka dyan.
Ano tayo dito kayo?
Dito kayo, dito kayo. Yan.
Ganun pa mo. Ano mo?
Eh.
Ha? Mana?